Ilalagay mo lang ang lapis sa bumbilya. Tumigil na akong gumastos ng pera. Ikaw na may lumang bumbilya sa bahay mo. Huwag mong itapon, ha? At para dito, napakasimple lang. Tingnan mo, kailangan lang natin ng isang bagay. Para matanggal itong acrylic na ito, ha? Hindi ito salamin, ha? Acrylic ito at madaling matanggal. Pumunta ka rito, o ilalagay mo itong dulo dito. At pagkatapos ay gagawin mo itong galaw na ito. At pagkatapos, hihilahin mo lang. Madali lang ito, ha? Anong gagawin natin? Itong mga L E D, gumagana sila ng magkakakonekta. Kaya kapag tumigil ang isang L E D, titigil din lahat gumana, ha? Anong dapat nating gawin? Una sa lahat, susubukan ko muna itong bumbilya, ha? Tingnan mo. Kita mong hindi gumagana at kailangan natin ng sipit, mga kaibigan. Pwede ka rin gumamit ng ibang bagay pero ako, sipit ang gamit ko. At pagkatapos, punta ka rito o susubukan nating alamin kung alin ang L E D na hindi gumagana, ha? Puntahan mo isa-isa, ha? Oh, nakita ko na kung alin ang L E D na pumipigil sa bumbilya na umilaw, ha? Marami na akong napanood na mga video, maraming tao naglalagay ng steel wool o kahit aluminum foil para gumana ulit ang L E D. Pero huwag mong gawin yon, ha? Pwedeng gumana sa simula ang bumbilya. Pero pagkalipas ng ilang araw, siguradong titigil ulit at delikado pa. Ha? Kaya hindi ko nirerekomenda ang paggamit ng steel wool o aluminum foil. Itong paraan na ituturo ko sa iyo ay mas madali, mga kaibigan. Gagamit ka lang ng lapis. Oo, tama yan. Gamit lang ang isang lapis, makakatipid ka na sa gastos sa bumbilya. At tingnan mo, anong gagawin natin? Ilalagay ko dito. At pagkatapos, dahan-dahan mong kakayurin ang dulo. Ang kailangan lang natin ay ang dulo ng graphite. Kinayod ko na dito o gagamitin ko ang sarili kong daliri, ha? At ilalagay mo ito sa ibabaw ng L E D na nakita mong sira. Ilalagay mo rito, ha? Susubukan natin ito sa saksakan. Tingnan mo mga kaibigan, gumagana talaga, ha? Tatanggalin ko ito at susubukan sa isa pang bumbilya, ha? Aayusin ko rin ito o binuksan ko na ito kanina. At sa paraang ito, mas simple pa. O mga kaibigan, nahanap ko na agad ang L E D. Diba? At pagkatapos ay gamitin mo ang graphite ng lapis, pinturahan mo rito. O yung buong L E D na sira. Ayos lang. At pwede mong tingnan dito. O, tingnan mo, dumikit na rito. Ngayon, isaksak mo na lang at parang bago na ang bumbilya mo, mga kaibigan. At pagkatapos, kunin mo ang acrylic. Ito na yon, ikabit mo lang. May click yan dito. At bago na ulit ang bumbilya mo, mga kaibigan. Hindi mo na kailangang bumili ng bago. Hindi mo na kailangang mapagod. Hindi mo na kailangang gumastos. Gawin mo itong teknik. Gamit ka lang ng lapis, at bago na ang bumbilya mo.